A polícia está a disparar. A polícia está a disparar. A polícia está a disparar. Está ligada lacrimogêneo. Está ali. A polícia está a disparar. A polícia está a disparar. Vamos, assassinos! Assassinos! A polícia está a disparar. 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 Está ligada lacrimogêneo. Está ali. A polícia está a disparar. A polícia
Nag-request ang ospital na tumulong ang mga kapatid para iligtas yaong mga nangangailangan ng dugo at ang mga humihingi ng tulong.
Yung donation na binigay ng MCGI, talagang nakakatuwa at nagpapasalamat kaming lubos. Isang kontribusyon na hindi natin masusukat at talagang pinagpapasalamat namin ang pakikipagtulungan sa amin ng MCGI. Maligayang pagdating, lagi namin kayong inaasahan at talagang nakakatulong kayo sa amin na makatulong sa mga nangangailangan.
Sa dami ng mga pumuntang donors, masasabi ko maganda ang resulta nitong blood donation. Marami tayong nakuhang units ng dugo. Nagpapasalamat ako sa MCGI sa kanilang pagtulong. Makikita mo ang pagdamay mula sa mga donors na nandoon at talagang nagbibigay sila mula sa puso para makatulong sa kapwa-tao. MCGI cares, MCGI saves lives.
Masayang-masaya akong mag-donate ng dugo sa unang pagkakataon. Nadiskubre kong naliligtas pala natin ang buhay ng ibang taong nangangailangan. Alam natin na dapat nating iligtas ang buhay ng taong nangangailangan. At may pagkakataon tayong iligtas ang buhay ng ibang tao.
Kaya pa?
Hindi madaling mag-donate ng dugo. Sa unang pagkakataon kasi nakakatakot. Pero sa ngalan ng pagtulong sa kapwa na nangangailangan ng dugo, ginagawa namin ito.
Para sa akin, ang pagdodonate ng dugo, isa sa mga benepisyo nun ay ang pagganap sa utos ni Kristo. Gaya ng ating natutunan kay Kuya Daniel Rason sa Efeso 2:10. Ginawa tayo kay Kristo upang gumawa ng mabuti. Ang pagdodonate ng dugo ay isang paraan para gumawa ng mabuti, nakapagliligtas ng buhay at kaluluwa.
Gusto ko talagang mag-donate. Pero dahil sa mga problemang pangkalusugan, di ko nagawa. Pero ngayon, nagtagumpay ako. Talagang natutuwa akong makasama ang mga kapatid para sama-sama tayong makaganap sa utos na magbigay ng buhay sa ating kapwa.
Ang pagiging miyembro ng MCGI ay isang napakagandang bagay kasi lahat ng masama ugali natin ng una ay nabago. Gaya ng sinasabi sa Biblia sa Filipos 1:27, ang inyo lamang pamumuhay ay maging karapat-dapat sa Ebanghelyo ni Kristo. Kaya napakabuti na magkaroon ng mangangaral na talagang nagtuturo ng katwiran sa Biblia at kung papaano dapat ang ugaliin natin sa araw-araw na ayon sa Biblia. Kaya salamat sa Diyos sa pagkakataon para makapag-donate ng dugo kasama ang MCGI.
Bilang MCGI, yun ang tanging dahilan bakit ako nandito para tumulong sa iba. Salamat sa Diyos, nakilala ko ang iglesia. Ito ang tunay na iglesia na magbubuklod sa atin, lalo na sa pagtulong sa iba. Gaya ng itinuturo ni Kuya Daniel sa atin. Napakabuti na andito ako ngayon bilang isang MCGI.
Sa awa ng Diyos at sa pagpapaalala ni Kuya Daniel, ang dugo ay hindi na ma-manufacture at kailangang isalin mula sa isang tao papunta sa iba. Kaya napakasarap sa pakiramdam. Salamat sa Diyos.
Ang aking nararamdaman ay masaya ako kasi sa MCGI lang tayo tinuturuan ng tunay na pag-ibig.
Kagaya ng nakasulat sa Kawikaan sa 3:27, huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Kaya dito sa MCGI talagang tinuturuan tayo na mahalin ng mga kapatid, at hindi lang ang mga kapatid kundi pati ang ating mga kapwa na hindi mga kaanib sa iglesia. Nakikinabang sila sa mga gawain na ginagawa natin sa kapurihan ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Lumiliwanag kayong tulad sa mga ilaw sa sanglibutan. Papaano kang lumiliwanag? Nagpapahayag ng salita ng kabuhayan. E di nakikita sa salita ng kabuhayan mo yung pagliwanag na ipapahayag sa salita ng kabuhayan, yung pagliwanag mo sa gitna ng isang lahing liko at masama. Sa gitna nila, lumiliwanag kayong tulad sa mga ilaw sa sanglibutan. E paano ba yung pagliwanag? 5:16 ng Mateo, lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang mangakita nila ang inyong mabubuting gawa. O na sa pamamagitan nun, yung kabuhayan mo magsasalita.